Magandang umaga sa inyo mga kaisarog. Panibagong araw na naman tayo, panibagong vlog dito sa may Santa Cruz, Maynila, 313. Sa may Alonzo Street, Arellano, sa may eskwelahan ito guys. At update ko na naman kayo sa nagaganap na demolition dito sa Barangay Hall. At bali malapit-lapit na itong matapos. Ilang poste na lang yung mga nakatayo at ilang beam ang titibagin pa rito sa Barangay Hall. Sayang yung 19 million na pinagawa rito sa Arellano. 19 million na sana ay pondo na ng ating mga kababayan dito sa Maynila. Napakalaking halaga na nasayang dahil lang sa mga taong nagpagawa dito sa Barangay Hall na hindi man lang napag-isipan yung kahinatnan bandang huli na sa bangketa pa itinayo, na alam naman natin na labag sa batas na ang bangketa ay may mga nakalagay na harang. Ang bangketa ay dapat dinadaanan ng tao, hindi nilalagyan kung ano-ano at ang masaklap pa ay barangay hall pa ang itinayo. Marami pong mga nagkalat na mga barangay hall na nasa bangketa na hindi pa natin napupuntahan. Yan, ito po yung puspusan sa paggawa dito sa pagtibag dito sa Arellano. Napakalaking halaga guys ang nasayang, grabe. Marami tayong mga kababayan na naghihikapos, naghihirap, na halos walang makain, walang matirahan. Pero maraming nasayang na halaga dahil lamang sa barangay hall na illegal na pakagawa.
Kung naitulong na sana na ilaan sa mga kababayan natin dito sa Kamaynilaan ay napakinabangan pa. At may gate pala dito guys, oh, na dating dinadaanan ng mga estudyante na ngayon ay siguro ito'y madadaanan na uli at mabubuksan na. At mga ilang araw pa siguro o isang linggo ay matatapos na nila ito. Maalis na yung mga debris. Debris ang tawag siguro nito guys. Yung mga tinipak na mga simento, poste, beam na nag-alo-halo rito. At shout out sa mga viewers natin dito sa Maynila. At salamat ng marami sa mga baguhan natin na subscriber. At dumarami na guys ang ating mga kaibigan. Salamat sa pagsuporta at pagtitiwala ninyo kay Isarog Man. At shout out sa mga viewers natin, sa mga OFW na mga kaibigan natin sa sulok man ng bansa. Ingat-ingat tayo mga madam, mga sir. At update na naman tayo dito sa Barangay Hall, dito sa may Arellano, sa may Santa Cruz, Maynila, na malapit-lapit na itong matapos. At siguro mga ilang linggo pa ay madadaanan na itong bangkita na para sa tao, hindi para sa barangay hall na tayuan. Yan, ito po yung ongoing demolition dito sa may Arellano.
At mahaba-haba at matagal-tagal din na demolition ito guys. Mahaba kasi yung barangay hall, oh. Mula dito sa may kanto hanggang doon din sa dulo. Ito yung update natin sa ating mga masugid na taga-subaybay, sa ating mga viewers na sumusuporta sa ating YouTube channel. At malapit-lapit na. Mga ilang araw na lang o ilang linggo ay madadaanan na uli itong bangkita dito sa may Arellano. At safe na yung mga dadaan. Hindi na sa gitna ng kalsada na alam naman natin na hindi ligtas at mapanganib sa bawat isa na sa kalsada kadadaan. Dahil napakaraming mga sasakyan dito guys sa Maynila.
At may ano sila, generator na dala. Paggamit sa acetylene at saka yung tinatawag yung hammer. At tingnan nyo naman guys yung lapad ng bangketa oh, na dinadaanan ng mga tao. Oh, imagine niyo guys, oh, ayan oh. Ito po yung lapad ng bangketa na tinayuan ng barangay hall. Kaya yung mga tao, imbis dito sa bangketa ay bumababa dito sa kalsada, umiikot pa ganun. Yan po ang latest update natin guys dito sa barangay hall na ginigiba dito sa Arellano, Alonzo Street, Santa Cruz, Maynila. At inihila nila yung poste. Tinalian ng lubid.
At ito ibabalikan na naman natin guys sa sunod na vlog natin. Para ma-update na naman natin yung ating mga kababayan. At sa kapatid natin na mga taga Maynila, shout out sa inyo mga madam, mga sir. Sana po ay nasa maayos tayong kalagayan. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe at paki-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bago natin na video na ina-upload. Okay, hanggang sa muli mga kaisarog. Sa sunod na vlog na naman tayo magkita-kita. At maraming salamat sa inyong pagtitiwala. Taos puso po tayo nagpapasalamat sa lahat. At kung medyo kulang pa ang ating pagbablog ay kayo na po ang bahalang magpaumanhin. Kung sabi nga hindi kumpleto ang ating vlog, oo. <laughs> Kayo na po ang bahalang magpaumanhin mga kaisarog. Okay, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you so much. Bye-bye.